Hello po sa inyong lahat. Uh, ako po pala si Teddy Forlanda, isang licensed real estate broker. Ang i-discuss ko po ngayon sa inyo ay ang expenses o ang mga gastusin sa paglilipat ng titulo mula sa seller papunta sa buyer. Generally po, ang mga expenses sa paglilipat ng titulo ng lupa ay ang mga sumusunod: Capital Gains Tax, Documentary Stamp Tax, Transfer Tax, Registration Fee, Notarial Fee, at Miscellaneous Fees. Ngayon, sino po ba ang dapat sumagot ng mga bayaring ito? Okay, ganito po yan. Generally, ang sa seller po ay ang Capital Gains Tax at Documentary Stamp Tax. At ang sa buyer naman ay ang Transfer Tax, Registration Fee, Notarial Fee, at Miscellaneous Fee. Ngayon, ito pong Documentary Stamp Tax, bagaman ito ay dapat bayaran ng seller, subalit maaari naman po itong ipasa ng seller sa buyer, na ang buyer na ang magbabayad imbis na ang seller. Nasa pag-uusap naman po yan. Pero generally po talaga, dapat yan ay sa seller. Ngayon, at ano naman po ang mga miscellaneous fee na aking nabanggit? Kasama na rin po dito sa miscellaneous fee na ito ay ang notarial fee, verification ng title, at tax declaration, certified true copy ng title at tax declaration, at gayon din ng mga pagpapasirox ng mga dokumento, at ang transportation kung ito ay inyong ipapalakad sa isang ahente o sa real estate broker. Ayun. So yun po ang mga bayarin sa paglilipat ng titulo mula sa buyer or sorry, mula sa seller papunta sa buyer. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at nawa ay nakapulot kayo ng impormasyon. Kung kayo po ay bago sa aking channel, consider niyo po na mag-subscribe para sa iba pang mga video. Muli, maraming maraming salamat.